Hi guys! Welcome to my first vlog! It is 5:42 ng hapon dito sa UK. Pupunta kami ng B&M. This is my baby boy, Ryzen. Oh, magigitar daw siya eh. Usus, usus, usus. Nagaya niya yung step nung ano sa video. <laughs> Usus, usus. Ayan naman ang aking asawa.
What's that, Mom?
Nilalaro ang kanyang ano, bagong gaming setup. Meron akong clip niyan na ina-assemble niya or ina-unbox. Unboxing the new ano, new addiction.
Hey,
I think it's a good one.
Okay. Okay, turn off ako.
Look, guys, it's the cheap one.
<laughs> Nice.
Oh, again.
Oh, I need a screwdriver. See, I have this one.
Asan ang harap? Ah, yun yung harap.
So I have to put this.
B&M. Punta kami doon, may mga bibilin kaming mga meron din siyang parang ano eh, mga yard stuff, garden stuff. Ayun. So, tingnan namin kung ano, may kailangan kaming ano eh, para sa yard. Yun, kasi gusto kong ayusin ang aking backyard. May maliit na parang space dyan. Gusto kong gawing, ano, gusto kong lagyan ng fake grass. Tapos, ano, para may, ano, maliit na play area si Ryzen. Ay. Alis na kami, guys.
Yeah, nananamig yung paa ko ah.
I'm here. Oops. Nakalock, Dad.
Mom, Dad.
Yeah! Oh, Dad! Sabi niya agad eh. Hindi lang ma-open eh. Nag-freeze yung buhok ko ah.
Here, babe, gumawa ka ng cart.
B&M, guys. Kuha tayo ng cart. Yes.
Open.
What? Oh. Kimchi. Instant noodles. Ano pa? Ano pa nandyan?
That's it.
Ano yung isa?
It's just instant noodles.
Regular. Regular na ano, chicken.
It's chocolate.
It's chocolate.
Wait, moist chocolate next, Mom. You want to make chocolate, Mom?
We have one. Hindi pa na ano, meron tayo niyan.
Big one.
Hindi pa na bake.
Sandwich spread, Mom. Baka masarap yan, babe.
Yeah. You want to try?
Kumakain ka ba nan? Nung bata ka, kumakain ka na Rice bread.
Ayoko. Ayoko nung bata ako. Ayoko nung may mga pickles-pickles. Nung bata ako, pero ngayon, kumakain ako ng pickles. Ayan o, iba-ibang ano.
Caribbean jerk, babe. Gusto mong burburan yung ano tapos ilagay.
Yeah, you want? You want one? 1 pound lang.
Yeah.
Caribbean Jerk Seasoning Shaker. Meron ding Mexican, Peri Peri. What's the other one? Cajun.
Oh.
Cajun.
Wala, diabetes yun ah.
<laughs> Gustong gusto namin tong Cadbury. At saka yung, yeah, the Milka.
No, I like the Alpine better.
What is it?
Milka Alpine
Milk. Yeah, Milka. We like the Milka. Ayan, Dad. Ano yan? Patingin. Look.
Yeah.
Ayan na.
It's limited edition.
Yan yung sinasabi mo.
Going to go down, Mom?
Tinitignan namin yan. Yung mga ano, water table and sand.
Which one? Which one? Why?
Ito yung tinitignan ko.
If you go down, you're gonna run. And show daddy, and daddy will get which one?
Toys para kay Ryzen. This one has 4, pero maliit lang siya, babe.
The sand that big?
The sand. Okay.
You want the? If I find Sally, we'll buy Sally, okay?
Gusto
But if Sally's not here, we don't need any other cars.
daw ng car. Wala.
Where's Sally?
Where's Sally?
It's not there. We're never gonna find Sally ever.
Wala.
Oh, this one then.
This one.
This one the car?
But you have a gun.
Oh no, this one
That's too big.
Bakit?
is big.
Yeah, it's big.
Yeah, it's too big for you. Di na kami naka-vlog sa loob ng B&M dahil may batang nagwawala. Ito kami ngayon sa McDonald's drive-thru. Kumakain na kami.
Such as electric vehicles, batteries, and solar energy.
Tapos na ako, nakikikain na ako sa pagkain niya.
These sectors are deeply dependent on open market and managing social stability than on foreign policy.
Ba't ba yan ang ino-order mo? Hindi mo man nauubos.
Because I feel fat today.
However, Beijing can still
Pinapakain niya rin ako.
I passed my PT test, dude.
play a constructive role in shaping the international environment by cooperating with Europe, ASEAN, and the Global South.
I told everyone I passed my PT test today, so I'm gonna deep fry some pork belly.
Sabi mo?
Paradoxically, a more cordial the rest of the world could bring the U.S.
<laughs> Asan ang pork belly?
back into the fold.
It's right there.
Where?
Washington may rediscover the Strategic value of endangered
Hey, pork belly.
Cuts silently to the Taiwan Strait.
Ay, hinihintay na lang natin si Ryzen matapos kumain.
It's early morning, the sea is calm, sky is clear, the tension, cut it with a knife.
Ryzen!
Then China speaks up.
Are you still eating?
Not just words, a full press statement from the PLA's Eastern Theater Command.
Ganda ng buhay ah. Nakaganon pa ang ano, babe. Tingnan mo yung paa niya.
Translated loosely, we see you, and we're not happy.
<laughs> Nakaganon pa. Hey, alam mo yung paa ng anak mo dun?
The Chinese military announces it's deployed naval and air forces to <laughs> shadow and
Nakatusok, ay naka, ano pa. <gasps>
Matangkad na eh.
warn the American destroyer. Live updates flood state media.
Naka-straight pa eh. Piniflex daw niya yung ano.
Footage leaks, radar tracks are published. The message is clear.
Piniflex niya daw yung shoes na binili ng ate Ibon niya.
You're not welcome here. But the U.S. response?
Grabe oh. Sa sunset pa lang. It's something, babe. Sunset. <laughs> Ang galing oh. Nasa sunset pa lang, guys. Asa na? Hindi makita sa camera.
China wasn't
Ayun oh. Sunset. Nakauwi na kami. Bang, bang!
Babe, bukas na yung ano, babe, yung sinasabi niya ha.
Bang, bang! Ha?
Tsaka yung grass, bukas na yung grass, tsaka yung sinasabi niya ba?
Oo. <laughs> Sige, sabihin mo.
Yung sinasabi niya ba?
Sabihin mo man. Wala ko, makikita niya yung bag. Maaalala niya, babe. Paano ba yan? <laughs> Hindi niya alam, binabasa na siya ng ama niya, ay ng anak niya. No, Daddy! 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 Wala na laman? Ba't ganyan?
Yung pa.
Ba't ganyan? Hello. <laughs> Ikaw na magbitbit nito. Ay, ako na nga. Ako na kasi may bata. So, mag-haul tayo ng napamili sa B&M. So, nabili namin yung fake grass. Bumili lang kami ng one roll na ano. Nakalimutan ko gaano kalaki yun. Isang roll muna kasi titignan namin kung okay ba siya.
So, ayun, isang roll lang. Tapos, ito, bumili kami ng, buti naalala ko, bumili kami ng dog food para sa isa kong dog. Ito, kaya tinatago pa namin. Pinapabukas na kasi niya eh. Nakabili kami nito. Pinapabukas na ni Ryzen. Yung ano siya, sand and water table. Yeah. Yan, para kay Ryzen. Kasi yan yung tinuro-turo niya kanina dun. Na gusto rin sana talaga namin bilhin. Tapos, hindi na kami nakaikot ng ano, matagal kasi nagwawala na siya dahil nakita niya to. Tapos, alam mo yun, gusto niya nang kunin lahat. Or tinuturo niya na lahat. Kaya, umalis na kami agad-agad. Tapos, yung water gun nga niya, ayun, nandun na sa kanya. <laughs> Binuksan na namin. And then, konti lang nabili namin. Bumili ako ng toilet cleaner. So, ayoko maubusan. At itong nakita namin, <laughs> ano, Caribbean Jerk Style Seasoning Shaker. Yan siya. Try natin yan, no? I-season natin ang chicken and i-air fry natin. And, ito nakita ng daddy, nakita niya ang kimchi flavor. Kimchi flavor instant noodles. Try natin yan. Baka masarap. Tapos, ito, yung hinahanap ko kasi yung Method. Kasi, para siyang safe sa high chair. Pwede siya sa high chair ng bata. Method na brand yung gusto ko na parang peach blossom or Japanese cherry blossom. Parang basta cherry blossom or something yung ano nun scent. Tapos wala. Parang wala na silang mga Method brand dun. So nakita ko to. Zoflora, which is yung brand na to. Ginagamit ko naman talaga siya sa ano, yung bathroom cleaner ang ginagamit ko. Yung spray na siya. Ay, mabango nga siya. Kaamoy niya yung, mas maano yung amoy niya kaysa dun sa Method na ganitong scent. Ito yung ano, pakita ko yung ano. Ewan ko kung meron to sa US or sa Pinas, no?
Amoy ko nga pala. Ay, mas fruity yung amoy nito. Peach blossom pala siya. Peach blossom. And ito is, ganun din, tulip. Tulip and peach blossom. Ito ba? Yung, ito, exfoliating foot peel treatment, tea tree. Ayan, i-ano natin yung paa natin, no? Tapos, ang daddy nakabili ng Worldwide Travel Adapter. Kasi nag-travel ang dad. Cleansing pads. Daddy na naman ay nakabili ng chocolate. Oh, Cadbury na limited edition. <laughs> Limited edition na ano, milk chocolate. Ayan. So, yun lang nabili natin dahil hindi na tayo makapag-ikot ng ano doon, bongga. Dahil ang ating bulilit ay nag-iiyak na. <laughs> So, yun lang guys ang napamili, no? Pakain tayo ng dogs, guys. Mag-late na ang kanilang dinner. Ang bilis naman ang oras. Kainin ko muna sila. Yung pug ko na dog, kinakain niya dry food. Ayan. Tapos si poodle wet food naman. Ito yung kanya, yung Winalot by Purina for senior dog. Pero yung bago naming nabili, hindi siya pang senior. Walang pang senior dun eh. So, wet food siya. Chicken yung kanyang pagkain ngayon. Okay, ayan. So, bigay na. Okay, guys. Come on. Okay, go. Yung poodle ko kasi, <laughs> kinalbo ko yan kanina. Naligo silang dalawa today. So, kinalbo ko siya. Iniksian ko talaga dahil hindi naman na ganun kalamig dito para maginhawaan siya dahil ano eh. Tsaka para makita ko yung ano niya, katawan niya kasi nagkasakit yan. So, bumabawi siya ngayon. So, ngayon pa lang yan nakakabawi-bawi.